Dito po ako ngayon sa Filinvest Batasan. Bale, mag-inspect po ako ng toilet. Um, naglilik ang toilet niya. Um, di ko lang sure kung bagong kabit. Um, kailangan ma-check up kung bakit may leak. Papunta ako sa Fairweather Street, Filinvest, dito sa Batasan. Magaganda rin mga bahay dito. Kung hindi sa pag-install ang leak, malamang sa fittings. Pwedeng sa angle bulb or sa mga gasket ng tornilyo. Binek ko lang siya kasi halos kapitbahay ko lang siya. Halos sa tagiliran lang kami ng Filinvest. Andito na po ako sa Mount Fairweather. Ang hanapin ko is one hundred twenty. Hmm. Hmm. Mukhang dito sa gasket ito galing. Kailangan matanggal.
Pwedeng dyan yung problema. Kaya nagdala ako ng gasket para sigurado. Bago pala ito eh. Bago pa flexible.
Wala na eh. Konti na lang dito yun, oh. Message na lang ako ni ma'am pag mga tatlong araw. Pag wala, meron pa dyan. Babalikan ko yan.
Ano pang petsa? Araw? Sa fourteen, aalis pa naman yan sila.
Siguro tuyo na yan ng ano.
Magbubura sila eh.
Boracay.
Kaya lahat. Mm.
Ayan, natapos ko na yung project. Bali, ang nakita kong problema is galing dun sa may screw, sa may gasket. Bali, luma na yung gasket niya. Um, may dala akong gasket para sigurado. Ayun lang naman ang pwedeng pagmula ng leak, ang gasket or ang flexible hose. Ang flexible hose niya ay bago pa, kaya hindi ko kailangan pagdudahan. Ang gasket niya sira na. Pati ang screw pinalitan ko na rin para siguradong wala na akong babalikan. Uh, dito ako ngayon sa ano pala, Batasan, Filinvest. Filinvest Batasan. Um, sana ma-subscribe nyo yung channel. Balik, pal, pa-click po ang bell button. Pa-click to all para ma-notify po kayo sa lahat ng mga video na aming i-upload.
Um, I'm Alfie again, creator nitong channel na to. Uh, nagpapasalamat sa mga sumusuporta at sa mga bago pang magsusuporta. Ulitin ko po, um, Alfie, I'm Alfie. Subscribe and restore. Pa-subscribe po ng channel. Pa-click ng bell button to all para ma-notify po kayo sa lahat ng mga susunod na aming mga videos. Maraming salamat.